Hello guys! Ayan, welcome back ulit dito sa Pinay Singapore Vlogs. Pang last na ito guys na vlog dito sa Haw Haw Par Villa. Kasi naikot na namin lahat guys. Wow, ang ganda ng pagong. Daming pagong guys at saka isda. Ayan. May rebolto dito ng babae. Ayan. Ganyan yung mga mukha ng mga Singapore, Singaporean guys. Yung mga Chinese ngayon, ano eh. Yung Chinese kasi at saka Singaporean magkaiba. Yung Singaporean talagang Singapore sila. Singapore sila pinanganak. Yung Singapore talaga yung lahi nila ba. Yung mga Chinese kasi galing yung China eh. Tapos yung mga Chinese guys, mapuputi lang sila, hindi sila matatangos yung mga ilong nila, hindi matatangos. Yung mga Singaporean, para silang ano, para silang Korean. Matatangos yung ilong, yung singkit yung mga mata. Ang galing. May mga ano guys, mga estudyante yata yan. Pinagkukuha na nila ng lista yung mga bawat rebolto. Ayan. Tapos ako naman, si vlogger, di ba? <laughs> Ayan guys, maraming salamat ulit sa panonood dito sa Pinay Singapore Vlog. Salamat, salamat ng marami. <clears throat> Medyo uhaw na kasi kanina pa kami nagba-vlog. At least naikot ko lahat ng di, na lahat ng park dito sa Haw Par Villa. Haw Par Villa. Haw Par Villa. Pwede mo rin siyang banggitin na Villa or Villa or Haw Par Villa. Haw Par Villa. Villa. Ginugulo ko lang yung utak ko eh. Ito na yung ending niya guys. Salamat ulit guys sa panonood. Kanina pa ako nagpapasalamat. <laughs> God bless po. Bye-bye.